Bukit nun, Police Provincial Office, ato na bagong hepe, pinagin na'y ipahigayon ng turnover of office ceremony. Well, it's a normal process of the PNP organization. Uh, after two years, nag-change Masaligon si Governor Rogelio Nil Piroque nga padayon ang paglambo sa ligon nga relasyon tali sa Bukidnon Police Provincial Office o sa Provincial Government of Bukidnon ubo sa bagong liderato atol sa iyang pagpadayag sa message of gratitude sa gipahigayon na turnover of office ceremony Oktobre 23, 2025 sa Kaamulan Open Theater, Kaamulan Park, malay City, Bukidnon. We are confident And that under your leadership, the strong relationship between the Philippine National Police and the provincial government of Bukidnon will continue to flourish, guided by the same spirit of cooperation and service for the welfare of our people. Nahimong presiding officer si Police Brigadier General Christopher N. Abrahano ang acting regional director sa Police Regional Office 10 sa seremonya nga nagtimaan sa pagtunol sa katungdanan ni Police Colonel Jovet L. Kulaway, ang outgoing provincial director ngadto dugang Police Colonel Oliver S. Navales, ang bagong officer in charge sa Buk PPO, effective October 18, 2025. This also gives us the opportunity to thank the support of the provincial government and the local government na kung wala itong suportang ito, hindi magtatagumpay si Jovi. Hindi magtatagumpay ang 22 police stations. This just shows that with the leadership of our provincial governor, Governor Roque, ay eh talagang puspusan at lubos ang suporta ng provincial government, ng local government, na bukidnon nun sa kanyang kapulisan. talakpakan po natin ang provisional government na bukidnon.